Isa lang pala.
Isa lang pala ang natin.
Isa, isa lang na istasyon na kuha.
Magandang araw guys, andito ulit kami kay Nanay Tasing.
Nalaglag, tapos pag matagal na, hindi na idalhin buhay.
At ano, may dala tayo ng kaunting uh, ano, pasalubong. May may nagpadala po dito ng radyo.
Ah, salamat.
Opo, libangan nyo. Opo, pat papatugtugin po natin. Testingan mo na buhayin daw yung radyo, testingan mo. May lugaw po kaming dala, saka prutas na mangga. At nay, gusto kayo dito sanang maialis. Pinahanapan kayo sa akin ng malilipatan nyo na upahan na bahay. Yung pong may, may C R, tapos yung kumpleto po.
Ah,
Sila na daw po ang bahala magbayad ng kuryente, saka
ba, na, nakabahay na lalo.
ah, nakabahay ka na dito na.
Yun baga, bahay bago baga yan.
Opo nga.
Bahay pero ang mga ilinagay na ibas galing din sa lumang bahay.
Pinatatanong po niya kung payag daw po kayong uh, maglipat
Iyo, yung, pero yung haligi. Bago.
para ma para mahanapan.
At sa ano naman, ah, dito ako, sanay ako dito na.
Ah, kaya po ayaw na ninyo dito mag-alis.
Tapos nga nakapababunga ng prutas dito.
Ah, yun. Kasi mambait po nung uh, ano, ang bait po nung uh, sponsor nyo. Ah, gusto po talaga kayong hanapan ng uh,
Tapos sa iba na naman, ano, ayaw kong itong para akong nakahabulang, nandyan na ako sa pinakaloob ng bahay.
hindi, yun po dati. Ah, ayaw mo.
Makakain lang, tapos hindi maka, kahit magaragal din.
Ah, yun po pala. Kaya kontento na si nanay dito. Ayaw daw po niya lang uh, naka ano lang sa loob ng bahay.
Hindi ka kumakain, ning parang nakahaw lang, nandyan lang nakakulong sa bahay.
Oo.
Ay, parang hindi nakakabuo.
Ayun na. Nakakalungkot ano. Ah.
Mas malungkot lalo.
Ah, mas malungkot yun.
Maski pa may pagkain, malungkot pa rin.
Um, mas maganda pa rin yung sarili ano.
Pa ito nakakabilo kung saan mapunta.
Hmm, okay po. Ayun po yung dahilan ni nanay. Ah, nalulungkot daw lalo siya kung sakaling naka ano lang siya sa loob ng kwarto nga. Siya nga naman pwede. Okay, ayun po mga kababayan, ayaw po talaga ni nanay mag-alis dito. Dito na lang daw po siya at mayroon naman na daw po siyang uh, sariling bagong bahay. Ayan. Ayan na yung radyo, tingnan nyo. Ayan na i-decharge.
Ay, hindi sa ano.
Decharge yan. Opo, pag nasira daw po yan, ah, bibili na lang daw po ulit ng bago.
Ah, ano iyan, sa solar din.
Hindi po.
Ay, itong ano, di ba, ah,
Hindi battery. Ah, uh, dali mo dito. Ano, tako mabuhay. Tingnan natin guys kung makasagap yung radyo ni nanay.
pag, pag di battery man, dami ano ko.
Tayong lahat ay magkaisa, Oh, maganda ang tunog, Nay. Ayos, Nay. May radyo pa na. Nay, pag papatayin mo, Nay, dito, kakapa natin. Pag papatayin mo dito, pit-pit sa pababa.
Oh.
Tapos, pag naglagatik na, iyo na.
Yun na. Pag nalagatik naman pagbuhay.
Pag papataas naman po.
Oh.
Ayan. Tapos, pag mahanap mo kayo ng istasyon, yung tugtog, dito, dito naman sa may, may gilid, sige daw.
Mm. Mm. Mm.
Hanapan mo daw, Nay. Yan. Wala na yung nasa sagap, mahina.
Wala. <laughs> Wala.
Dandahan lang, Nay.
Baka ito guys.
Itititan.
Baka, ay! Iisa lang pala.
Isa lang pala ang natin.
Isa, isa lang na istasyon na kuha.
<laughs> Ay, ano yan. Sige, Nay. Ako na, ako, Nay.
Wow.
Kala mo na, Nay. Sige daw po, patayin niyo daw po.
Oh.
Hindi po yung mahahanap.
Kung pa, kung pa ibaba yun.
Ayun.
Oh.
Yun. Tapos buhay.
<laughs> Baka may bibagayan na ano.
<clears throat> Oo, may binabagayang lugar.
Bayagayan na harap niya.
Ah, lalagay ko na lang po doon sa may tabi, tapos istasyon.
Oh.
Ayun na.
Ay, pag hindi, hindi pa ano.
Yan, pampahina.
Oo. Pa, oh.
Ayan na, tunog na.
Isa lang siguro na istasyon na kuha.
Isa lang siguro. <laughs> Tara, guys. Samahan niyo kami nanay. Alalayan mo si nanay.
Tas, prutas yan kamagong.
Man ito prutas, Nay.
Kamagong yan.
Nabunga yan.
Mm-mm.
Yan, piga din putol kasi hindi na.
Nay, ikaw ang nagbalot niyan langka na yan?
Ako.
It, ikaw ang nagbalot dito, Nay?
Ayusin mo na ang tsinelas mo, Nay.
Ah, po.
Ah, ah, matindi. Kakaakyat pa pala yan dun. Yan mga kababayan. May alalay na eh. Hirap na hirap pa. Ayaw daw ditong umalis.
Ay.
At ayaw daw po niya ng mas nakakulong laang sa loob ng bahay.
Parang nakakulong lang din.
Ano?
Parang hindi, di mapapagod mas mag ano, ano.
Gustong gusto sana pong mailipat nung uh, sponsor natin, ano, na mailipat si nanay sa mas magandang uh, komportable yung kumpleto.
Meron man dyan din ang lipat. Meron na ano pag na di mapapagod.
Uh, so yan, uh, pagpunta-puntahan ko na lang po dito siguro ito si nanay. Para ano,
Ah, ano ako.
Ate, yung gas, oh. Lagay mo. May dala kami din ng nanay gas para di ka nahirapan magpadikit. Nung nakara magpadikit ako dito, naurubo ako sa ano. Naurubo ako sa usok.
Dala yung kawayan.
Ay, dami pang bigas ni nanay, oh. Ayun pa. May sasako pa. Ay, ito pa po yung mga ano ni nanay, oh.
Sabi mo.
Dami pa po ni nanay pagkain dito. Ayan. May mainit pa kayo, nay.
Hmm. Sa mag-init ka na.
Ah, mayroon pa guys, mainit si nanay. Huwag ka naman magpadikit na apoy. Ay, mainit pa. Init na init pa. Kayo lang din ay nag-init ng tubig.
Kahahapon.
Ah. Okay.
Kasi, nagpunta dito yung asawa kang pamangkin ko na. Sa San Mateo nagawa kayong mapatong-patungan.
Ah, nagawa ng mga patong-patungan. Ay, na ito.
Ito lima.
Okay. Opo, ayos. Ayun, may mga patong-patungan na nga naman, oh. Ayos yan, guys. Nay, ah, ano na rin po kami, mauwi na rin. Ano po? Kain na lang po kayo ng lugaw. At, Nay, pambili niyo po ng isda, oh. Ah, ano mo, pa manginag ano pong isda, bili po kayo. Ano po? Opo, bilhin po natin ng mga damit ito si nanay ito. Para bago-bago naman ang mga damit niya.